Good morning, good morning. Eto, nag-walking walking po kami ni Summer. <laughs> Inaatak na niya ako. <laughs> Ibig sabihin may gagawin ito. Mukhang wiwiwi siya. O sige na, wiwi ka na, Summer. Ayun. Wiwi siya. <laughs> Yan, nakawiwi na. Oh. Oh. Green na green ang paligid dahil nag-uulan po dito, halos magdamag maghapon. Nandito po kami sa Barangay Calubcob, Silang Cavite. Walking walking kami, oh. Green na green, magandang simoy ng hangin. Ayan. Inahatak ako ni Summer. Oh, nakawiwi na naman. <laughs> Ayun ang pinanggalingan namin sa likod. Ayun, yung dinahanan namin, no. Green na green. Dahil po nag-uulan. Ayan.
Yan. Tara, tara, tara. Dito. Tara, tara. Ayan. <laughs> Nandito kami. Dito po yung isang bayan ng mga tricycle para service dito. Ito po yung barracks nila. O, basa yan. Hindi ka pwede umakyat din dyan. O, hindi ka rin pwede umakyat. Basa. Ay, dito, dito kaya. O. <laughs> O, dito. Gusto mo dito. Hindi pwede basa yan. Ito. Buhat ko. Oh. Bibitawan ko. Tara.
Ayan. Tara, baka uulan na Summer. Tinatangay ako. Uwi na tayo, baka umulan. Perfect score. Nagmamadali, nagmamadali. Nagmamadali, nagmamadali. Nagmamadali, nagmamadali. Tinatak ako ni Summer. Naka-perfect score siya. Dito, dito. Halika na. Oh. Ayan na. Ayan.
Ano gusto mo, tinapay? Tinapay na lang?
Oo. Ayan, kinaray ko na. Kasi baka umulan. Bagamat sumisikat ang araw. Ayan. Ano? Ay, ina. Magdadala ko ng payong pag walking-walking muna ako. <laughs> Ito payong. Baka lang biglang umulan.
Yan, maganda yung naka-prepared. Ayun. Ay, tuloy natin yung walking walking. <laughs> Inahatak ako ni Summer kanina. Yan ngayon, hindi ko siya hawak. Ginaray ko na siya. Oh. Ayan. Ayan, umuulan na. Kaya walking walking na lang tayo. Ituloy natin ito. Maganda ito sa daloy ng ating dugo. Ano po? Buti hindi kami lumabas sa highway. Umiscore na siya. Kung hindi, wala kaming payong dala. <laughs> Ano? Ay. Ito, yung dulo na. Ayan. Ayan na yung dulo. Ayan. Babalik na naman tayo dyan, no? Green na green. Ayan, no? Ito yung mga kamuting kahoy. Ayan, no? No? Ito yung avocado. Wala nang bunga. Naubos na. Ayan. Mahangin. Mahangin. Ayan. Maganda sa balat. Ayan, no? Oh, masdan niyo, oh, mga dahon. Oh. Mahangin. Ayan. Ito malinis na, oh. Dati makapal yung damo dyan. Ayan. Tinabas na. Ayan. So walking walking pa rin tayo. Ayan. Kahit hindi po kayo mag-jogging, yung maglakad-lakad kayo, malaking bagay yun eh. Yung tuhod ninyo, nauunat-unat. Lalo na kung binabata ka ng dala mong aso. <laughs> Kagaya kanina eh. Nung maka-perfect score siya, nagmamadali siyang uuwi. <laughs> Ayan, malinis po.
Kaya, iyon po ang aking si Summer. Ayan. Oh. Walking, walking. Tignan natin. Oh. Umahambon na. Nasa, nakasikat po yung araw. Pero bahagya lang. Oh. Pero umahambon. Naririnig nyo sa payong yung pagbagsak ng mga maliliit na tubig. Oh. Green na green. Ano pala yan? Guyabano. Hindi ko maalala. Guyabano. Kasi po, nag, nung araw, taginit, hindi sila ano. Ngayon ito, inabutan sila ng tagulan. Gumaganda na naman sila. Yan oh, guyabano yan. Ayun pa yung tatlo. Ayan. Tignan natin, meron ng yung puso, yung saging. Ayan. Yung sinasabi nilang anting-anting sa saging, dapat ito. Yung parang ganun ang gagawin mo. Yan po yung kwento ng agimat ng saging. Yung ating gabi, alas dose. Ayan, na lumalabas yung puso ng saging at lumalaylay na ganyan. At ang gagawin mo raw, ganyan. Pagkatapos sinasabi nila, may papatak daw. Yun ang kwento ng agimat ng puso ng saging. Hindi ko alam gaano katotoo. Kwento kutsero lang. <laughs> Ayan, no? Napakasarap ang sipong ng hangin. O, balik tayo ulit tayo sa kalsada. O. Yang guyabano, pag nagsimula na pong magbunga yan, tuloy-tuloy na. Ito yung bunga na hulog, oh, na hanggang nasira lang. Ayan.
Kasi nga po nung araw, dahil taginit, hindi natutuloy yung mga bunga, walang ulan dito sa lugar na ito, sa may barangay Calubcob sa Silang, Cavite. Ito pa yung, yung puno, yan oh. Tatlo. Oh. Walking walking pa rin tayo. Ayan, oh. Oh, green na green. Ayan yung mga guyabano, ayan. Mga saging. Sabi nga nila, yung agimat. Kung alam ko lang may lalabas na ganun, di gumising ako kaninang ating gabi, eh, gising pa ako. Baka sakaling makuha yung agimat. <laughs> Walking, walking lang. Nangangatil ang ilong ko. <clears throat> Yan. Ito, kalsada na ito. Ayan. Tawag nila dyan, may nilahan. May nilahan. Yan. Tawag nila dyan. Ito, shortcut. Marami punta, uh, pwede kang puntahan sa dakong yan. Uh, ng Cavite. Yan, pinaka-shortcut yan. Sabi nga nila, pag sa highway daw, matraffic dyan sila pumapasok para shortcut.
<clears throat> Oh. Talbos ng kamote, kulay amo, murado, murado. Ang dami oh. Ayan. Kung mahilig kang manalbos ng kamote, yan. Walang bayad, libre. Oh, walking, walking na naman tayo. Kaya ako dinala yung payong, biglang umambon kanina. <laughs> Ayan. Napakasarap namnamin po yung hangin umaga. Holiday ngayon, SONA ni P B B M. Oh. Ang taas ng mga damo. Oh, oh sarap ng hangin, oh. Oh, yung mga kamuting kahoy, naiwanan na. Natalo sila ng mga damo. Yung mga kamuting kahoy na tinabay, tina, tinanim ni Karuben. Mas ma, mas nauna pang lumago yung mga damo kaysa sa kamuting kahoy na pag-iwanan. Ayan. O, malapit na tayo. Walking, walking. Ito, dito kami. Ayan, o. two six five A. Yun pala yung number. two sixty-five A. Calubcob. <laughs> Nakakalimutan ko. two six five A pala, Calubcob. Papasok na tayo sa gate. Garahe na para makalmusal.
So, ang natapos ko na, pagkagising sa umaga, nagpasalamat muna ako sa Panginoon Diyos na binigyan kaming maayos, maimbing na tulog sa gabi. At ginising kami, taglay ang buhay at lakas nagmula sa Kanya. Yan na, sa letter C, yung may halo sa pinto. Shell. Then, daily routine, nag-exercise, galaw-galaw. After ng galaw-galaw, uminom na kam-, uminom ako ng aking garlic water with calamansi or lemon and honey. Aking daily maintenance po yun tuwing umaga na wala pang laman ng tiyan. Ano? Tsaka lang ako mag-aalmusal pagkatapos ng thirty minutos o higit pa. Eh, nakahigit na po ako ng thirty minutos kaya pwede na po akong mag-almusal. So ginawa ko, lumabas muna kami ni Summer. Nag-walking-walking kami para galaw-galaw ng tuhod. Ano po? Dahil yung walking-walking, maganda rin po sa tuhod natin yon. At yung ano, ah, daloy ng ating dugo. Yan, yung walking-walking. Maganda sa daloy ng ating dugo papuntang puso. Para yung puso natin, maganda po ang, ang ano niya, ang galaw niya. Siyang nagdi-distribute ng dugo sa mula po sa utak hanggang talampakan. Hindi tumitigil ang puso, ang puso ang motor ng ating katawan. Oh, kaya thank you Lord. Salamat Panginoon Diyos. Naka-walking-walking na po kami uli ni Summer. Ayan, kaya gagarahin na po. At ang sunod, yun ang pag-almusal. Almusal naman, ano po, na inihanda na ni Jamie kanina. Okay? So, papasok na tayo. Pasok na tayo, ano? Bitawan ko muna yung payong. Ayan. Dito kami. Tinitingnan ko yung pako, marumi. <clears throat> Siyempre, papasok. Kailangan mapagpag. Ayan. Ayan. O, kumakain na sila. Dumidigay na. Ayan. Punas, punas. Punas, punas po. Oo, siyempre. Ayan na po sila. Hindi ko na po sila bibidyoan kasi bagong gising sila.
Kaway-kaway ka pa na.
Para na bago content niya.
<laughs> Ayan. O sige, huwag lang kayo magpakita ng mukha, daanan lang natin.
Tayo.
Ayan. One, two, three. Yan, daanan lang natin. Dahan lang. Yan.
Agoy!
Ayun. Oh.
Oo naman. Sabi niya, kinukuha ko ang niya pagkain.
Ayan. So hanggang dito na lamang po ano, ang ating munting walking walking. Ah, natapos na, nasa loob ng tahanan. Ewan ko si Summer kung ano na nangyari ngayon. <laughs> Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. God bless us all po. Lagi niyong tatandaan, una, prayer, pasalamat. Po. I- I-appreciate natin yung ginagawa ng Diyos sa buhay natin. Yan. Ayan si Summer pala. Ah, sige na. Kaibigan, like, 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 share na share. Kayo po na share, mag-share din po kayo. God bless us all po, ano? Nandito po kami sa ba two six five A, Barangay Calubcob, Silang, Cavite. God bless us all po.